يَقضِي الرَّيَّانُ الْعُطْلَةَ. Ginugugol ni Arrayyan ang bakasyon. Ang pag-i'rab ng yaqdi, fa'lun mudari'un marfu'un litajarrudihi minan nasibi wal jazimi wa 'alamatu raf'ihi ad-dammatu al-muqaddaratu 'ala al-ya'i mana'a min zuhuriha athiqal. Ang yaqdi, ito ay kasalukuyang pandiwa na marfu' dahil siya ay hindi naunahan ng magmamansub at ng magmajazum. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay dhammatul muqaddarah, isipin na mayroong dhamma sa ya. Ang pumipigil sa pagiging klaro ng dhamma ay ang athiqal. Ar-Rayyanu fa'ilun marfu'un wa 'alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu 'ala akhirih. Si Ar-Rayyan, siya ay fa'il, ang gumawa ng gawa, kaya siya ay marfu'. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay ang klarong dhamma na makikita sa kanyang dulo. Al-utlata maf'ulun bihi mansubun wa 'alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu 'ala akhirih. Ang utla, siya ay maf'ulun bihi, ang nakatanggap ng gawa, kaya siya ay mansub. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging mansub ay ang klarong fatha na makikita sa kanyang dulo.